Liza Soberano, nasa Eat Bulaga pala. Ryzza Mae, ginulat lahat sa sinabi nito live sa Eat Bulaga. Maine, muling kinaaliwan at kinatuwaan ng mga manunood. Sa opening pa lang ng Eat Bulaga, ay talaga namang pasabog na nga agad, dahil may pa-red carpet pa nga sila, para sa grand finals ng Barangay Cinema Child Star of the Year, na kung saan, ay isa-isa ngang lumabas ang mga Dabarkads dito. Makikita pa nga si Dabarkads Ryan, na may pa-props pa ngang dala, habang naglalakad sa red carpet. At syempre kasama din ang mga OG Dabarkads na sina Tito Vic and Joey. Nag-perform din dito si Dabarkads Carren, kasama ang mga singing queens. Pero, talaga namang muling naghatid ng good vibes sa mga manunood at mga netizens, ang mga nangyari sa Eat Bulaga. Sa katunayan nga, ay sa grand finals pa nga lang ng Barangay Cinema Child Star of the Year, ay talaga namang kinatuwaan at kinaaliwan nga ng mga manunood, ang mga grand finalists dito. Matapos nga ang mga itong mag-perform. Lalo na nga sa mga dance moves ng mga ito, na talaga namang marami na lang ang mga napangiti at napasayaw din dito. Nagbiro pa nga dito si Ryzza, matapos na sabihin ni Miss Shamcey Supsup Lee, na kung pwede ngang mag-uwi siya ng isa sa mga grand finalists, dahil kulang sila sa bahay, at dahil nga sa mga Barangay Cinema Child Stars na nasa studio, na talaga namang naghatid ng cuteness overload, ay napasabi na nga lang dito si Miss Shamcey na parang gusto pa daw niya, dahil kulang nga daw sila sa bahay. Pero, hindi nga inaasahan ng mga Dabarkads sa studio, lalo na nga ng mga manunood at mga netizens, ang mga sumunod na nangyari, dahil sa biglang sinabi dito ni Ryzza Mae, na agree daw siya sa sinabi ni Miss Shamcey, at sinabi pa ngang parang gusto na rin daw niya. Kaya naman, ay makikita na nga lang ang mga nakakatawang naging reaksyon dito ng mga Dabarkads, na talaga namang nagulat nga sa sinabi ni Ryzza Mae.
Napasabi pa nga dito si Dabarkads Ryan, na magka-college pa nga daw si Ryzza. Sagot naman nga ni Ryzza dito, na ang cute daw kasi ng mga Barangay Cinema Child Stars. Pero, dagdag naman ni Alan dito, na wala pa ngang boyfriend at nanliligaw kay Ryzza. Na kahit nga ang mga netizens, ay talaga namang nagulat at natawa na lang sa sinabing ito ni Ryzza Mae. Pero, hindi pa nga natapos dyan, dahil muli na naman ng kinaaliwan, at kinatuwaan ng mga manunood at mga netizens ang mga sumunod na nangyari, nang mabanggit nga ng child star sa Barangay Cinema na si Anastasia Otasha, na ang pangalan ng nanay niya, ay si Ryzza Soberano, imbes na Ryzza Mae Dizon. Na nangyari nga sa pangalawang challenge, sa Eat Bulaga sa mga Barangay Cinema Child Stars, na acting challenge. Kaya naman, maririnig nga ang mga naging reaksyon dito ng mga studio audience, mga Dabarkads host, at kahit nga si Wally mismo, ay nagulat at napaisip din dito. Ganun na rin nga, ang mga judges. Welcome back mga ka-highlights. Bago tayo magpatuloy ay maaaring mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga susunod pang videos, at paki-like na rin ang video, share at mag-comment na rin. Maraming salamat po. Kaya naman, nang tawagin na nga ni Wally ang nanay ni Tasha, ay Ryzza Soberano na nga ang sinigaw at hinanap nito. Makikita pa nga si Paulo dito, na natatawa pa rin nga sa Ryzza Soberano, habang kasama nito si Ryzza, na nagpakilala na nga bilang Ryzza Soberano. Na matatandaang, marami na rin ngang naitawag kay Ryzza Mae noon, gaya ng Ryzza Mae Quinto, dahil sa nangyari sa Gimme 5 noon, at Ryzza Mae Muhlach, dahil naman kay Andres Muhlach noon. Samantala, sa isang eksena naman sa aktingan para sa mga Barangay Cinema Child Stars, ay talaga namang mas kinatuwaan nga ng mga manunood at mga netizens, nang lumabas si Maine na gumagapang na nga, dahil may sakit ang role nito sa eksena, at may title na ang Sakiting Nanay. Na kahit nga ang mga studio audience at mga Dabarkads, ay talaga namang kinatuwaan nga ang ginawang ito ni Maine, na talaga namang tila hindi din nga nila ito inaasahan. At talaga namang in character nga ang Dabarkads nating si Maine, dahil nga sa boses, at sa paggapang nito. Pero, napabangon nga ito, dahil sa sinabi ng Barangay Cinema Child Star na si Amber, na wag daw siyang iwan. Kaya naman, ay pinaliwanag nga dito ni Maine, na masama lang ang pakiramdam nito, at hindi pa nga siya mawawala.
Pero, matapos na sabihin ni Amber ang tungkol sa paborito nitong pagkain, na dapat iluluto ni Maine, ay bigla na nga lang naging horror ang eksena, dahil sa mga ginawa ni Maine dito. Na talaga namang kinatuwaan nga ng mga Dabarkads sa studio, lalo na nga ang mga netizens, na talaga namang nagulat at tawang-tawa nga sa ginawang ito ni Maine, na palagi ngang ginugulat ang marami sa Eat Bulaga. At dito nga, ay ang nanalong Barangay Cinema Child Star of the Year, ay si Queen Amber, na naka-eksena nga si Maine. Samantala, hindi na nga muna nagkaroon ng Eat Bulaga Olympics, dahil kinulang na sa oras ang Eat Bulaga, na ayon kay Tito Sen, ay itutuloy na lang sa susunod na Sabado, maging ang bisita nila, na sinasabing katapat ni Mayor Jose Manalo. Na ayon sa binigay na clue ni Tito Sen, sa segment na Sugod Bahay, ay mas mataas daw ito kay Mayor Jose, at nakikita daw sa mga hearing. Samantala, narito naman ang mga comments ng mga netizens, sa mga nangyari sa Eat Bulaga, lalo na nga sa ginawa ni Maine. Samantala, ano naman ang mga masasabi nyo patungkol sa mga napag-usapan natin sa video na ito?